Kahapon lamang ay uh, gumawa tayo ng video tungkol sa uh, content na ating gagawin dito sa channel na ito. Na So ibabahagi natin dito ang uh, pinaka trending na issue ngayon, yung uh, aligasyon hinggil sa ating uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior na na-involve dito sa P D E A leak na ito.
Hindi nakaligtas si Pangulong Bongbong Marcos sa pangungulit ng media nang maungkat sa panayam kanina ang alegasyong sangkot siya sa iligal na droga. Na-corner si P B B M ng mga reporter matapos dumalo sa isang event sa Pasay. Pero imbes na sagutin ang issue, natawa lang ang Pangulo at saka umalis sa venue. Unang umingay ang issue noong Abril matapos kumalat ang ilang dokumento ng P D E A na nag-uugnay umano kay P B B M sa droga na muntik pa raw targetin ang raid sa Makati noong twenty twelve kasamang isang artista.
Naging involved din dito ang actress na si Maricel Soriano. So sa video na ating ibabahaging ito ay uh, isa itong uh, hearing sa Senado na kung saan ay uh, dinaluhan ni uh, Maricel Soriano at ang uh, uh, chairman ng uh, committee na si uh, Senator Bato de la Rosa.
Unang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs noong nakaraang linggo. Tingin ni Committee Chair Senator Ronald Bato de la Rosa, totoo ang mga dokumento. Pero sa parehong ambush interview kanina, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na gawa-gawa lang ang alegasyon sa Pangulo.
Miss Maricel Soriano. Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na? Okay? Sige. Ma'am, ah, sa mga nag-viral na dokumento na nadadamay, na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento?
Ah,
Sa tingin mo?
unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Yun nga ang uh, pagkakasangkot sa pangalan ni Maricel Soriano na na-involve dito sa paggamit ng uh, nasabing droga na ito noong uh, twenty twelve pa, na kung saan ay uh, may uh, P D E A reports nga na ayon kay uh, Senator Bato de la Rosa ay isang authentic na reports mula sa P D E A, at dahil nakita yata niya ang dokumentong ito na kung saan ay nag-viral ito at uh, binabanggit nga rito ang uh, pangalan ni Miss Maricel Soriano. So, so sa hearing na ito na sa, sa Senado, dumalo rito ang aktres upang linawin ang kanyang pangalan hinggil sa pagkakaugnay sa kanya dito. Makikita natin kung saan tinatanong siya ni Senator Bato de la Rosa kung may alam nga ito hinggil sa aligasyon na ito, at base na rin sa kanyang mga sagot na wala itong uh, alam sa naturang uh, P D E A o yung document na iyon.
So, kinumpirma din ng uh, actress na ang uh, unit sa Rockwell, yung forty-six dash, uh, ay uh, naging pag-aari niya ito at uh, naibenta niya ito noong uh, twenty twelve.
May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit forty-six C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung forty-six C.
Hanggang, hanggang twenty twelve po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
Uh, sa ganitong uh, kanyang sinabi, humingi rin ng uh, kopya ang, uh, ang chairman ng uh, committee na si Senator Bato de la Rosa na uh, magbigay ng uh, kopya si uh, Miss Maricel Soriano. Hindi lamang yun ang uh, tinanong ni uh, Senator Bato de la Rosa, maging ang uh, aligasyon na may binugbog na dalawang katulong itong si Miss Maricel Soriano noong uh, twenty eleven. Na ayon naman kay Maricel Soriano ay uh, ninakawan siya nito at uh, at uh, sinagot nga niya na paano niya mabugbog ang dalawang uh, katulong.
Ma'am, may, may napabalita in twenty eleven, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis.
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan, ninakawan kanila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay. I'm just confirming the, the, the report, the news report.
Opo.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
Nagpasalamat dito si Senator Bato de la Rosa sa pagkakasagot sa kanyang mga tanong at uh, sa pag-attend na rin ng uh, uh, actress na si Miss Maricel Soriano. So may ilang video tayong na nakalap dito, uh, atin pong uh, ibabahagi rito at uh, panoorin po natin.
You admit na you are the owner and at the same time the occupant of such unit, yung Unit forty-six the C.
Opo.
twenty twelve bininta mo.
Yes, Your Honor.
And your pre-ops was twenty twelve.
twenty twelve, Your Honor.
twenty twelve.
March eleven.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
That, uh, so far, that would be all as far as uh, this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as, the, as to the ownership and occupancy of that unit in the year twenty twelve when that pre-ops was uh, initiated by uh, Agent Morales. Ma'am, uh, Maraming salamat.
Chair, Chair, meron lang siyang gustong basahin.
Yeah, you, you want to, yeah, go ahead. Yeah, yes.
Opo, pwede daw niyang basahin lang yung gustong basahin niya.
Okay, please.
Opo.
Yes, basahin. Please, pakibasa.
To. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador at sa lahat po ng nandito ngayong araw. Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Unang-unang humingi po ako ng paumanhin ah, dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakata- nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon, hindi na-verify ang impormasyon ni Mister Morales at walang imbigas- investigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon, lalo na po si Chairman Senator De La Rosa. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan. Pero sir, nakikiusap lang po ako sa ating sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay pagbigyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin, na hindi man po ako abogado, sir. At sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magpaliwanag. Kung magkaroon man ho ng legal question, pinapahintulutan ko pong magsalita para sa akin si Attorney Agnes Maranan. Maraming salamat po, sir.
Thank you, ma'am. Hindi na mag- mangyari yan dahil sinagot mo na ako kanina eh. <laughs> Thank you for answering my questions. Salamat talaga. You are uh, answering uh, the questions uh, with all honesty. Thank you very much.
Thank you po, sir.
Ako being the chairman, naniniwala ako na yung papel mo is authentic.
Yes, Your Honor.
Naniniwala ako. Sabi ko na during the past hearing, na authentic yan. Klaro yan, pero may investigation. Ang tanong lang ngayon, kung sinong nangangalaga ng papel na yan, kung nasaan yan ngayon, bakit nag-surface yan sa ah, ibang tao.
Your,
Kaya ngayon, malaking ah, papel mo dito, at saka sana si Maharlika, kung andito siya ngayon, para malaman natin talaga yung katotohanan kung sinong nag-leak niyang papel yan. Ako, no question about me. Totoo yan. Kino-confirm ko yung papel na yan. That's uh, authentic.
Nakikita ko. Ay, susugal ko yung aking buhay dito sa authenticity ng papel na yan. Totoo yan. Pero ang tanong kung sino ang nag-leak.
Yun nga, Your Honor eh. Kaya ako sumulat kay Gerard para sabihin ko sa kanya na wala akong kinalaman dyan sa ano na yan. Yan. Sinabihan nila ako, tumawag ako sa kanila. Anong sabi ni Director Francia? I-deny na lang natin. I-deny na lang natin para hindi magulo. Yun po yung sinabi niya eh. Your Honor eh.
So, andito sila. Si, ba- bago, bago tayo pupunta kay Francia, uh, with, with the, the permission of Senator Jinggoy, I just would like to continue my questioning.
Your Honor, kung.
So inyo pong uh, napanood ang uh, video at uh, maraming salamat po sa patuloy niyong panunood. At kung mayroon po kayong uh, komento regarding dito sa video na ating pinanood ay uh, mag-comment lamang sa comment section dito sa ibaba ng video na ito. Maraming salamat and mabuhay po kayo. God bless.